Naganap na nga ang kinatatakutan ng mga bashers. Ito ay ang muling pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat hindi ito binabalita sa mga mainstream media, ngunit ang hinala ng buong True-Blooded AlDub Nation ay isa ito na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards na paghahanda sa muli nilang pagsasama sa isang pelikula. Matagal na kasing pangarap ni Alden Richards na makasama niyang muli si Maine Mendoza ngayong 2020s. Kung matatandaan nyo, ay ang huli pa nilang magkasama ay sa ALDUB pa. At talagang hirap na hirap sila dito dahil na rin sa produksyon Alden Richards noon ng kanyang network. At si Maine Mendoza naman ay hawak ng APT. Kaya kahit magkasama pa sila sa Eat Bulaga ay talagang nahihirapan silang gumawa ng kahit anong proyekto. Ngayon pa kaya na nadagdagan na magkaiba na sila talagang tuluyan ng network. Kaya talagang mas mahirap dito ay dumoble pa ang karanasan ng paghihirap nila para magtambalan. Ngunit napakaganda ng inisip ni Alden Richards na kanyang produksyon na solo. Diyan mo talaga malalaman ang kilos na ginagawa ni Alden Richards ay talagang napakamatalino, napakamature at talagang kinikilala ang samahan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Batid ko nga, kaya nga lang ginawa ni Alden Richards ang kanyang myriad na produksyon ay para lamang mapalapit muli kay Maine Mendoza dahil napakahirap naman niya itong makasama na kahit magkasama sila sa isang TV show na Eat Bulaga ay hindi sila pwedeng magsama sa mga proyekto dahil nga sa pagkakaiba ng kanilang mga management. Ngunit ang maganda dito ay tuloy-tuloy na ito dahil nakita na nga sila at kahit kailanman ay hindi na ito basta-basta mabubuwag pa dahil talagang ipinakita na nila na kayang-kaya na nilang gawin ang kahit ano kung magtutulungan sila at magsasama ng walang kapalit na hinihingi. Dapat ding umamin si Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko para matapos na ang lahat ng mga duda sa kanilang relasyon. Gayunpaman, ang movie na ito ay matatapos, ngunit ang pangba sa kanila ay tuloy-tuloy lamang. Kaya mas maganda na umamin si Alden Richards sa ngayon na napaka-boom ng kanilang movie at nasa stage sila ng promotion nang sa gayon madoble pa ang lakas ng pagpopromote ni Alden Richards. Ngunit mas maganda na rin ito para na rin sa kanilang personal na buhay. Hinding-hindi naman kasi nila ito maitatago ng habang buhay.
At kung maitago man nila ito ay siguro ay dapat na silang umalis sa pag-aartista at mamuhay na lamang ng tahimik. Ganon din ang mga nasa paligid ni Alden Richards at Maine Mendoza. Gayong marami nang nakasuporta sa kanila sa pribado, ngunit pagdating sa publiko ay hindi ito maaasahan. Kagaya na lang ng mga nagtatanggol sa kanila. Kung mapapansin nyo kasi ay walang kaibigan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang nagtatanggol sa kanila. Taliwas ito sa iba't ibang artista, katulad na lang iba't ibang artista na merong best friend na nagtatanggol sa isa't isa. Ngunit malayong malayo ito kay Alden Richards at Maine Mendoza. Kumbaga parang sila lamang ang nasa karir nila at walang tumutulong sa kanila para magtanggol. Naranasan na rin ni Alden Richards na siya pa mismo ang nagtatanggol kay Maine Mendoza. At ganun din si Maine Mendoza para kay Alden Richards. Dapat lang kasing gawin nila ito dahil na rin ang mga kaibigan nila ay hindi maaasahan sa mga ganitong bagay dahil napakatahimik. Alam naman natin na siyempre ay nasa under contract din ng kanilang network itong mga kaibigan niya, kaya't hinding-hindi ito basta-basta makakabigay ng opinyon o makapagsalita man lang para ipagtanggol si Maine Mendoza at Alden Richards. Lalong-lalo pa nadagdagan ito ng problema dahil magkalayo ng network ngayon si Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang napakahirap nga ipagtanggol ang isa't isa kung malayo ito ng pinagtatrabahuhan. Ngunit gayon pa man, talagang dapat ay manatiling matatag si Maine Mendoza at Alden Richards. Nang sa gayon ay hindi sila mahirapan sa kanilang mga future. Ang pag-amin ngang gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko ay walang kasiguraduhan dahil na rin sa mga dahilan na hindi pwedeng ipalabas sa publiko. Tanging si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang nakakaalam nito. Miski ang buong AlDub Nation ay walang kaalam-alam kung bakit ito nangyayari. Ngunit merong mga hint ang buong AlDub Nation kung bakit hindi nila ito ginagawa. Ito ay ang pagkasira ng kanilang kasikatan ngayon. Kung matatandaan nyo, lahat ng mga laos na artista ay talagang nagpakontrobersya para lamang mapansin. Ngunit nung sikat pa sila ay talagang hindi makabasag pinggan sa mga issue at talagang tuloy-tuloy ang pambobola sa publiko. At pagkatapos nga silang malaos ay dun mo makikita na talagang kung ano-ano ang pinagagawa nila sa kanilang buhay sa publiko at nilalabas nila ito ng pribado. Ganon din ang iniisip ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngayon ngang nasa rurok sila ng tagumpay ay mahihirapan sila na umamin sa publiko dahil nga naman kahit anong ganda ng kanilang gawa ay talagang sinisira pa rin sila ng mga bashers na wala nang pinipili at hindi na nag-iisip. Yan talaga ang ginagawa nila pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit anong pagtulong nito sa kapwa at ang pagbibigay ng kasiyahan sa publiko at Pilipino ay nagagawa pa rin nila na sirain ito. Yan talaga ang nagagawa ng pera at mga bayaran ng mga media. Diyan mo malalaman na kung totoo man ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nila ito binabalita sa publiko. Bagamat ang mga negatibong balita ang pinag-aaksayahan nila ng panahon para lamang masira si Maine Mendoza at Alden Richards. Ang example dito ay ang mga pagtulong ni Alden Richards sa publiko na hindi naman nababalita sa mga mainstream media. Ngunit ang isang artista sa mga brand X, kahit nabigay lang ng isang ballpen o papel ay talagang ibabalita na sa media na timo na parang isa ng anghel. Diyan mo malalaman kung bakit si Maine Mendoza at Alden Richards nag-iingat sa mga ganitong bagay. Kami kampante lang dahil alam namin ang totoo. Alden and Maine forever. Napakagandang obserbasyon yan, Merly Hagurin. Talagang kung mapapansin ng buong AlDub Nation, ibang-iba na ngayon ang aura at ikinikilos ni Kathryn Bernardo. Neto nga lang fashion show na nakakalipas ay kitang-kita ang pagiging daring na ni Kathryn Bernardo. Kitang-kita sa mga photo na talagang nagbago na siya at talagang mga daring ang mga roles na ginagampanan ngayon. Kaya wag nang magtataka kung ito ay magawa sa pelikula ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Wag na kayo magtaka dahil ngayon ay wala na ngayong pumipigil kay Kathryn Bernardo na gawin ang gusto niya.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in. I just